Palaglag tayo, pre. <laughs> Palaglag tayo.
Dapat yan pinapatay yan eh.
Wa tay mahimo, kundi himuon tang wa mahimo.
Doon ka sa oven, no? Pagpainit ka ron.
Di ako karapat dapat umibig sa iyo ng di sapat. Oh, oh, oh.
Hindi ka nahihiya sa kanta mo.
Ito nga tayo, makipagsapakan nga tayo. Makikipagsapakan tayo ngayon gamit ang kamaunikan ni Michael Pacquiao. <laughs>
Todas ka ron.
Oh. Ganda, ganda kaya ng mga kanta ni Michael Pacquiao. Pakinggan niyo mga pre. Ah. Hindi na, hindi na. Wag na, wag na. Baka mamaya may in love kayo sa kanya eh.
Ito naman, oh. Nainggit ka lang.
Sino kaya masarap dito sa paksapakin, no? Itong si Roger, no? Yawi-yawi ka, ha? Ay, yawi-yawi. H2, H2 ka, ha?
Magsisipilo ka, ha?
Si H2, gagayahin niya, pre. Tingnan natin, ha? Dito tayo sa taas. Makibakbakan tayo agad dito. Sino ba mga kalaban natin dito? Ano ba sila? Puro sila physical. So, puro kayo physical. Ito ang karapat dapat sa inyo dahil physical kayo.
Bright na bright ka talaga.
Ayan, Roger, Roger. Aba, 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 aba.
Barilin mo! Sa ulo! Sige!
Nakita tayo, pre. Ah! Arr! Sige, halika dito.
Kumakahul-kahul ka pa dito, pwede rito.
Putang ina, ba't di nag-super skill to? Ah! Putang ina, ba't di nag-super skill? Tang ina, di. Ano yun? Passive yung kan?
Tanga talaga.
Dapat pa ako mamatay, hayop na yan. Sige. Sige, lifesteal. Oh, sige.
Patayin mo! Tutulungan ka, patayin mo, ha?
Oh! Ah! <laughs>
Tanga ka rin eh.
Ay, putang ina.
Tawa ka pa parang nakakaloko eh.
<laughs> Putang ina, tatlo agad oh. Grabe. Ang bibilis nyo naman, mamutukmol kayo. <laughs> Ay, putang ina. Ay, sa taas. Putra gismin.
Magsolo ka sa buhay. Antipatiko.
<laughs> Akala mo ha? Ha? Akala mo atrasan kita. Asa ulol. Asa ulol.
Upakan kita dyan eh.
Saan ka na? Saan ka na? Saan ka na? Saan ka nang halimaw ka, ha? Dito ka pa talaga sa akin. Patay ka sa akin ngayon, men. Di ka na maubusan pa ng araw.
Tumigil ka dyan, ha? Huwag mong busitin ang araw ko.
Dali!
Oh.
Killing spree!
<laughs> Ala, ala! Akala ko namatay! Ah!
Bakit mo pa binuhat?
<laughs> Putang ina, akala ko napatay ko!
Tanga.
Bastos ang puta!
Pagmerienda nga.
<laughs> Iba pala yung napatay, gago ka.
Muntik na mabingit na naman sa alanganin.
<laughs> Akala ko siya namatay. Yung sa baba pala namatay. <laughs> Oh, gagong puta.
Nakalusot ka, ha?
Putang ina nito, oh. Patay, okay. Oh, putang ina ka, ha? <laughs>
Nangasar ka talaga eh.
Ah, sabihin! Kaya mo ko? Akala mo siguro kaya mo ko, no? Ay na, siniswerte tayo sa kasama ngayon, no? Ang ina, pag solo gaming talaga, napakahirap, eh, no?
Alam mo naman yung mga ginagawa mo, nakakasakit ka ng kapwa mo, tinutuloy mo pa eh.
Back muna, back muna.
Ha? Parang abnormal.
Tara! Ay! Patay ako! Ay! Tabang, tabang!
Buhay pa.
Buti na lang, malakas ako. Wala na si Roger. Bugbog sarado na sa akin. Pinagsasapak ko yung bulbul niya. Kasi pag lumapit pa yun sa akin, sigurado kawawang nila lang yun.
Sandali ha, kukunin ko ng shotgun ko. Sabog-sabog to.
Panoorin niyo mabuti kung paano ito mamamatay, ah. Wala tayong problemahin dito. Pag lumapit lang dito, sigurado patayan, pre.
Daldal ka lang eh.
Oh. Kita mo yan? Oh, takot no, takot no. Oh, nababading eh, no?
Eh, duwag ka rin eh.
Oh. Oh, sige. Oh. Okay tayo. Malaglag tayo, pre.
Barilin mo! Sa ulo! Sige!
Malaglag tayo.
<laughs> Dapat yan pinapatayan eh.
Puta!
Parusa talaga.
<laughs> Asa, men! Asa! Asa!
Ilayo mo sa akin, sasaktan ko yan.
<laughs> Akala mo, ah. Asa! Asa! Asa!
One time lang to.
<laughs> Asa! Asa! Asa!
Kulang sa sapak to eh.
<laughs> Kala mo siguro, ah. Ulul, ah. Eh, mga teknik.
Ulol!
<laughs> Mga teknik di swabe, ah. Buti na lang talaga, malakas tayo, no?
Malakas ang tsamba yan eh.
<laughs> Sino pa papalaghayap na yan, ah? Tatalo na ba ako? Tatalunan ko na ba to, pre?
Sige na, sige na.
Putang ina, savage na yata ako dito, eh. Nararamdaman ko yung savage, eh, pag tinalunan ko to, eh.
Dami mong daldal naman, sige na.
Savage na to, pre. Savage, pre! Savage! Bang! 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 Putang ina! <laughs>
Nakakagigil ka.
Tangina, hindi pa mamatay, gago! <laughs> Alam mo siguro, ah. Takbo mo tayo, pre. Takbo, pre. Takbo, pre. Wala ka sa buhay mo dyan. Kunin natin to. Putang ina, oy! Oy! Ah! Ay, putang ina. Kinamlot sa puwet. <laughs>
Tawa-tawa ka pa.
Buisit! Patay. Pak, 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 pak. <laughs> Yawa. Yawa.
Ay, huwag ka magsalita ng ganyan, ha?
Ano? Ah, ah. Ay, pre! Pre, pre! Puta ina, kay. Ah! Ah! Putang ina. GG. Nice one, nice one. Sinadya ko talaga magpakamatay doon, pre. Kasi, alam nyo mga pre kung bakit? Naawa ko sa kanila.
Ulol.
Ganyan kayo maglaro. Dapat may awa kayo sa kalaban. Ha? Maawa din kayo sa kalaban.
Mabait-baitan ka pa.
Kasi baka mamaya, pag nag-unstoppable ako, nag-mega kill ako, or nag-savage pa ako, baka sabihin mamaya mayabang tayo, di ba?
Kayo naman, di na kayo nasanay dyan. Mayabang yan.
So, sinadya ko talaga magpakamatay doon. Para naman wala silang masabi sa atin. Oo, tama yun, tama. Ganyan kayo mag-isip.
Wala isip yan.
Ha? Pag namamatay ako, sinasadya ko yan. Eto pre, oh, tingnan mo mabuti pre ah.
Hallelujah! Hallelujah! Putang ina, money popcorn. <laughs> Ah, back muna tayo, back muna tayo, pre. Katapusan na to yata. Katapusan na ng pag-ibig! Pag-ibig mo'y tunay!
Hindi totoo yan!
Oh, eh. Oh. Oh. Diba? Unstoppable. Napakasimple. Basic na basic yung mga kalaban.
Paparinig pa.
Panalo naman tayo. Men, ilang beses na tayo nananalo, men. Kanina. Hindi pa ako natatalo mula kanina pag-start ko mag-live. Sunod-sunod yung panalo, mga pre. Ilang oras na ako nag-stream? 2 and 30 minutes. So, bale, nasa 7 games na ako. Puro panalo.
Ano, nanaginip ka?
Buti na lang talaga malakas ako, no? Iba talaga pag malakas. Laging nananalo. Napakadali magpamitik, eh, no? Ang dali-dali.
Upakan kita dyan eh.